Hindi raw nakaligtas si House Speaker Martin Romualdez sa pamemeke at panlilinlang sa social media. Sa isang official statement, kinumpirma ni Romualdez na nakarating sa kanya ang impormasyon na may mga impostor na ginagamit ang kanyang pangalan at posisyon upang makipag-ugnayan sa iba't ibang individual. Ang mga naturang pekeng account ay maaari anyang ginagamit para mang-scam o para sa illicit transactions. Suspecha ni Romualdez, iisa ang layunin ng bogus profiles at ito ay para manlinlang, manipulahin at lokohin ng publiko. Sinisira umano ng malisyosong aktibidad ang tiwala at integridad ng pampublikong diskurso. Hindi raw kukonsintihin ng speaker ang ganitong gawain dahil tinatangka nito na katawanin siya para sa personal na pakinabang o pamumulitika. Hinimok naman ng pinuno ng Kamara ang lahat na manatiling mapagmatyag at mag-ingat sa pakikipag-usap sa social media accounts na nagpapakilala bilang Martin Romualdez. Iginiit ni Romualdez na verified ang kanyang account at hindi siya nagpapadala ng mensahe para magtanong. Tiniyak nito na nakikipagtulungan na siya sa cybersecurity experts at law enforcement agencies upang umaksyon laban sa sinasabing mga impostor. Samantala, itinuturing ni Committee on Public Order and Safety Chairman Dan Fernandez na seryosong banta sa national security ang disinformation dahil sinisira nito ang tiwala ng publiko at pinababagsak ang mga institusyon. Ipinaliwanag ni Fernandez na hindi dapat pahintulutan ang social media na maging free for all platform para sa panlilinlang at propaganda. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.